Would you consider jewelry business an investment?
Pinagpaplanuhan ko talaga kung paano ako makakatulong sa parents ko. Paano ako magiging magandang lesson para sa mga kapatid ko. Doon ko in-establish ang pangalang Diamond Studio by Zubair S. So, sinimulan ko to online hanggat sa nakapag-avail ako ng stall sa Green Hills Shopping Center.
Would you consider jewelry business an investment?
Yes.
Mas maganda bang bumili ng alahas kaysa sa ibang bagay?
Jewelry is considered as an investment for yourself. It's a collection na pwede mo siyang i-liquidate after a time. Pwede mo siyang mabenta, may halaga siya, may value.
Para sa kaalaman ng mga consumer natin, paano sila mag spot ng magandang bato na po pwede nilang gamitin at the same time, magandang value rin kasi pwedeng investment din siya in the future.
Ang natural diamond and lab-grown diamonds, they own the same properties. It is quite tough to differentiate between the two. So ang pinakaunang advisable is to look for a certificate.
Yeah.
Ang pinakasikat na certification is G I A, in short terms of Gemological Institute of America. Pangalawa, if a seller can provide a hundred percent money back guarantee as we do.
Kaya mas maganda na bumili ka sa may store.
Yes po.
Good for investment, pero syempre maganda rin ito pang engagement ring, pang kasal at pang regalo sa mga minamahal nyo sa buhay. Sabi nga nila eh, diamond is a woman's best friend. Yes.